Maingay. <laughs>
Wag, wag, Mads.
Maingay?
Wag.
Ano to? Nahuli ko yung ibon.
Yeah. <laughs> Ang sarap ng dagat, no? Linaw.
Anong nangyari sa'yo?
Bakit? Ikaw eh, iniiwan mo ako palagi eh. Tsaka hanap ako ng hanap sa'yo eh. Dito ka lang pala.
Dito lang ako ah. Nag-aano ng buhangin.
Oh, tsaka dito, ang ganda dito, no? Fresh air. Tsaka, oh, naligo ka?
Naliligo ako. Ano? Ikaw, saan ka ba pupunta?
Eh wala, eh dito lang ako kasi nainitan ako sa bahay eh, kaya alam ko naman na dito yung pasyalan mo eh, kaya punta din ako dito.
Tsaka, mayroon akong napansin na sa'yo.
Ano naman napansin mo sa akin, pambira. Puro kapansin.
Bakit naka-ganito ka?
Eh, huwag mo nang pansinin yan.
Pangtulog yan ah. Saan mo ba yan nahugot? Baka sa ano yan, doon sa bangkay.
Pambira naman talaga, oh. Huwag mo nang pansinin yan eh.
Tsaka pangtulog lang yan.
Oo nga. Eh.
Sinuot mo ba yun ang damit ng asawa mo?
Hindi kasi bagong gising kasi ako. Kaya napunta agad ako dito kasi alam mo na, yung hangin eh.
Ma, lumantad ka na ngayon ah.
Fresh air.
Parang nahalata na kita.
Ang init nga eh.
Naka ano ka pa. Tumayo ka nga, patingin.
Bakit?
<laughs> No, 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 no.
Bakit mo pa ako patatayuin?
Naku.
Ang bira. Paikutin mo pa ako. Ang init nga eh.
Tsaka, ang pangit ng ano mo. Mayroong ano, nakalawit-lawit dito oh.
Ang pangit. Pambira.
<laughs> May lawit-lawit.
Huwag kang ganyan. Bira ka talaga ha. Ingay mo.
No, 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 no.
Pagkaingay mo talaga, huwag kang maingay. Bira.
<laughs> Ano ba yan?
Ingay mo. Yan mga bagay sa mga babae maingay. Bira.
Maingay. <laughs>
Wag, wag, Mads.
Maingay?
Wag.
Ano to? Nahuli ko yung ibon.
Huwag mo huliin. Pambira.
Mayroong ano, may pakpak na.
Wag, wag.
Tsaka ano na, may ano na oh.
Rere. Wag, wag. Wag, Mads.
Tsaka, ano, baka lilipad.
Huh? Pambira.
Ayan.
Aray ko. Ang sakit. Bira ka, Mads.
Pads, bakit ganito ang ganyan ang ano mo, ibon mo?
Mads. Bakit?
Mainit.
Pambira.
Tsaka ano, maano na yung balahibo.
Ano ang balay mo?
Makapal na.
Ay, pambira.
Lilipad na yan.
Eh, ganyan talaga yan eh. Hindi na nagupitan eh. Kaya makapal na. Lilipad. Palagay mo sa akin. May pakpak.
<laughs>
Pambira ka talaga. Wala ka talagang mudo.
Lilipad yan.
Teka na nga. <laughs>